Hello guys, for today's video, ito. Itong nanay na to, nakagaya ko rin na isang O F W. Kasasahod lang yan. Nasa listahan na ang dapat niyang babayaran. Tapos ngayon, nagsam- naglabas siya ng sama ng loob sa kanyang mga pamilya or sa kanyang mga anak. Panoorin natin ito. Panoorin natin kung ano sinasabi ni nanay.
Niabot na ang sweldo. Pero dako kay kaltas sa agency. Unya kinsay nakarelate ani? Mag magtotal na ta.
Na, nak, tanawa si ante oh, na ako kauban oh, hilak-hilak na kay kulang na.
Nya magtotal na ta.
Reduction.
Unya pagtotal karon kay kining mga anak dili makasabot. Maghangyo unta ta kay wa na makaon ilang inahan. Mohangyo ta na one thousand na lang sa kay wa na may pasok. Nya dili gyud mo tuo. Kay dako dag utang kreke. Unta kaning mga anak na sa Pinas di mo patakag utang. Kay wa man mo'y mga trabaho. Dili mo mangutang.
Legit na nila pa, legit.
Kay wala mo na sayod kung naa pa ba'y kwarta inyong inahan. Kung naa pa ba'y mabilin. Ngunit kapait ninyo. Mubuto na jud ko. Eh, nag-ulcer ako, nagka-anxiety. Upat akong anak sa Pilipinas. Pero dili pa makaya. Mag-ulcer na lang, mag-anxiety. Kay suportaran ang pag-eskwela, allowance. Unya ang ako lang unta nga naunta, naikir. Naikir ang mga anak sa atoa. Pero walay care. Unta mo sabot sila nga mohangyo kay ako. Pag ako mohangyo, tinuod lang. Karon lang unta nga buwan kay wala gyud nagkasya. Wala gyud nagkasya ang sweldo. Kulang pa gani. Wala na ibayad sa remittance. Unta, mohangyo lang unta ko sa akong mga anak. Pero usahay makapasakit. Kaya mga anak makikigi gyud kay dili man gyud sila makasabot sa tinuod. Mao nang siguro daghan magpakamatay nga O F W. Kay sobra na gyud. Sobra na gyud kadaghan dili makasabot.
Pakamatay kita ni yawa.
Ako lang unta hangyo no sa mga anak. Kanang inyong inahan. Kung unsa gani, miingon gani na sa inyo mohangyo nga kana lang sa kana lang sa kay tinud-anay na kay wala may inahan nga dili nga gustuhon nga kanang mag, maghirap mo ba nga wa mo'y allowance. Wa man unta, pero unta usahay mo tuo mo kung unsa isulti sa inyong inahan nga mao nay tinuod. Kay unyag mauwahi na ang tanan nga unyag patay na inyong inahan nga muuli. Oy noon, kung wala mo'y care, dili mo magmahay nga patay ng lawas sa inyong makauli inyong inahan.
Langga, bigyan natin to ng reaksyon, no, yung sinasabi ni nanay kasi Bisaya eh. Sa mga Tagalog dyan, so itatranslate ko ito ng Tagalog. Ang sabi niya, itong buwan lang ito nakikiusap ako. Ah, magtira man lang ako kahit kukunti o katiting man lang sa sahod ko. Kasi para naman makabili ako dahil nga, uh, ang ibig niya sabihin ay baka magkaroon siya ng ulcer. Kaya daw ang daming mga O F W nagpakamatay dito sa ibang bansa dahil lahat ng pasanin ng mga anak sa pag-aaral, sa gastusin ay nasa magulang na. So mga langga, ito no, uh, ako isa rin akong O F W dito sa gitna ng silangan. So nag-start na ako noong sahod is one thousand five hundred. Napakaliit. Dumaan tayo sa pandemic noon sa ilang taon. Pero nag-aaral pa yung ilang kong mga anak noon. Walang natira sa akin, wala as in natira talaga sa akin, kundi ang natira lang ay isang papel ng Western Union. Pero naintindihan ko, pero ito lang kinabiliban ko sa mga anak ko. Alam niyo kung bakit? Kahit nandun sila sa Pilipinas, pinagkasya ko lahat ang pera na kaperanggot na pinapadala ko sa kanila dahil napakaliit at ang baba ng palitan noon. Talagang naghahanap buhay sila, gumagawa sila ng paraan. Yung mga anak ko, nagtitinda sila kung ano-ano klaseng tinda, manok, kung ano pa dyan, mga gulay. Pero ako, believe ako dito sa mga anak ni nanay. Hindi man lang sila gumawa ng paraan na makatulong sila sa nanay nila. Nay, ganito lang nakasimple. Ah, magtira ka rin dyan kasi papaano naman eh, mayroon kami itong sideline dito sa Pilipinas. Ganon sana ang pinarating nyo sa magulang nyo. Hindi nyo ba naisip kung anong kalagayan ng isang bilang isang O F W dito sa ibang bansa? Ha? Kayo mga anak na umaasa lang sa nanay at hindi kayo gumagawa ng paraan para makatulong. Wala man lang, tama si nanay, walang pasok ngayon, bakit kayo utang kayo ng utang? Eh wala naman kayo mga trabaho. O diba, dapat tinipid nyo rin ang sarili nyo. O kaya gumawa kayo ng paraan na makatulong man lang sa inyong nanay. For example, pwede kayong mamasukan muna kasi ilang buwan wala ng pasok. Pwede kayo mag-extra income dyan, mamasukan per isang araw. Kahit sabi mo one hundred fifty isang araw, one hundred ang isang araw. At least malaking tulong yan para sa inyo na nasa Pilipinas. Grabe. Antayin nyo ba, sabi nga rin ng nanay, antayin nyo ba na mag-R I P ang inyong ina? Kaya nga daw ang daming nagpapakamatay ng mga O F W dahil pasanin lahat ang mga gastusin sa Pilipinas. Buong pamilya pasanin bilang isang O F W dito sa ibang bansa. Di ba? Napakaswerte ko na rin sa mga anak ko. Ako, yun lang ang pinagmamayabang ko. Napakaswerte ko sa mga anak ko kasi noon, nung wala akong pira-pira ni panty, hindi ako nakabili noon. Pero, nung nagkaroon sila ng trabaho, ang sabi pa sa akin, ma, wag ka na halos magpadala sa amin dahil kahit paano mayroon kaming extra income. Ay, di ang laking tuwa ko. O, di ba? Nakaipon ako noon. Nakabili pa ako ng mga gold pa uwi.
Oh, dito ako bilib, pero matalagang may mga anak na ano eh, hindi nila nakikita yung bang, yung paghihirap ng isang nanay porket uh, nasa abroad. Porket nasa abroad, pag mayabang sa barkada, abroad naman yung nanay ko. Ala sige, wala kayong pakialam sa naramdaman, wala kayong pakialam sa mga O F W, wala kayong pakialam sa nanay nyo, sa mga magulang nyo, nandito sa ibang bansa na halos tinitipid na yung sarili para makapagpadala lang sa inyo ng pera. Talagang naiinis ako sa mga ganitong sistema eh. Dito sa mga anak, bahala na i-bash nyo ako ng i-bash. Sa totoo naman talaga eh. Kasi oh, todo pakiusap na si nanay. Nasa social media na siya, umiyak na siya, yung listahan niya pinakita na. Hmm, anong sabi nga nanay? Utang kayo ng utang sa tindahan, wala naman kayong trabaho. O di ba? Ang lalakas sa mga loob nyo, mangutang nga naman talaga, wala kayong mga trabaho, eh kung mag-extra income kayo. O di ba? Maraming mga extra income ngayon. Imposible, di ako naniwala sa inyong hindi kayo makapag-apply. Kahit sabihin nyo maglalabada kayo, maglilinis kayo isang araw dyan, sa mga magsa-sideline kayo mag-ano. Pantawid gutom, ang sinasabi dyan. Talagang hindi nyo minamahal. Ang sabi nga gano'n ng ni nanay, wala kayong pagkikir sa akin, wala kayong pagmamahal, wala kayong pag-aalaga, wala kayo, hindi nyo ako naiisip kung ano ang kalagayan ko dito. Ayan, mag-isip kayo mga kabataan na mahilig manghuthot sa magulang na sa ibang bansa na nilulustay lang ang mga perang pinapadala sa inyo. Kahit kaya nyo namang mag-sideline, kaya nyo namang gumawa ng paraan para man lang mag-extra income kayo, pero iasa nyo pa sa nanay nyo. O, diba? Ito viral na viral to ngayon. O, grabe. Kahit saan ako pumunta, ma-TikTok, kung maano, viral to eh. Ay, ito lang ang sinasabi ko sa mga kabataan, makapagbigay man lang ako ng kunting advice dito. Ako nandito ako sa Middle East, ang baba ng sahod ko noon. Pero sawa ng Diyos, oh. Tingnan mo yung mga anak ko ngayon, mga professional. O, yung sahod ko, akin na ngayon. O, diba? Ayan, maraming salamat dyan sa panonood nyo. Mag-comment down below kayo kung ano bang naramdaman nyo sa ganitong sistema sa video na to ni nanay. O de, comment down below kayo dyan. Sa maraming salamat yung lahat.